Hello guys, good afternoon. Dito ako ngayon guys sa likod, grabe. Check yung kwan, yung likod namin. Ayan, ang kapal na ulit. Grabe. Ang bilis, ilang araw lang. Ito yung unahin ko muna guys. Guguntingin ko to mga ama. Guguntingin ko to ngayon. Tapos uh, baka bukas dito na ako mag-mower. Yan. Grabe yung haba. Tapos dito pati. Dito. Guntingin ko rin. Tapos yung sa mga gilid-gilid lang muna guys yung unahin ko. Kasi hindi siya maabot ng kwan, ng mower. Tapos dyan sa puno. Tapos dito guys, oh. Ay, may pulis. May nahabol siguro. Tapos dito pare, dito pati guys, oh. Yan. Yung mga sa gilid ba, ikwan ko. I-guntingin ko muna. Ayan. Tapos yung, ayan, yung sinasabi kong kwan guys, yung sinasabi kong uh, yung crow. Tapos yung inilabas ko yung bahay ng aso, ayan. Ito, ito siya guys, oh. Ayan, nandito pa rin. Ewan ko kung ano to, ayan. Hmm. Takot ako tuloy kasi tumatawag siya ng kwan. Tumatawag siya ng kasama. May kasama siya dito eh. Ayan siya. Ayan. Ewan ko kung na ano yan. Mm, ayan, takbo, hala, takbo. Sige, ayan. Ay, parang yung pak, yung kwan niya, yung pakpak niya, yung kwan may may diferensya. Ayan. Ayan siya. So yun guys. Tapos bukas i bukas ko na to ikwan, i-mower. Kasi yung mga gilid-gilid niya hindi maabot ng kwan eh, hindi maabot ng gunting. Ah, hindi maabot ng mower. Ayan oh. Kaya guntingin ko yan mga ngayon. Yan. Yan, guntingin ko yan. Kuha muna ako ng gunting. Ayun yung kwan, yung crow. Yan. Pag nilapitan mo siya, tumatawag siya ng kwan eh. Kasama niya. Yan. Lakas pa naman ng boses. Hmm? Yan.
Ilang araw na yan dito. Ayan. Ayun sa poste. Ayun sa poste yung ano, yung kasama niya. Ayun guys oh, sa poste. Sa taas. Ayan, sumagot yung kasama. Ayan. Hmm? Yan yung kasama niya. Tapos meron pa yan. Akala ng kasama niya eh, kung inaano na yung kasama niya dito sa baba, sumasagot eh. Kaya natakot din ako baka magsidatingan yung kasama. <laughs> Mahirap. <laughs> Kasi makuha niyang ibon eh, matalinong ibon yan eh. Matalino. Guys, maggunting muna ako ngayon. Tapos bukas eh, para tuloy-tuloy yung pagkuan, yung pag mower. Ayan, pati dito. Ayan. Sa mga gilid-gilid lang muna ako guys. Ayan. Dito. Ayan. Tapos bukas pag mower ko, makita nyo guys yung yung kabuuan na ginawa ko. Ayan. Grabe no? Bilis. Ang bilis. Tumaas yung kwan, yung mga damo. So yun guys, thank you for watching. God bless.